Ito yung singsing na size ten. Order ito ni sir na taga Ilocos Sur at uh, ito ay pinadeliver ko na kahapon doon sa J N T Express para makaabot ito doon sa kanilang lugar. Ito ay matibay na singsing na stainless steel na size ten. At uh, ito ay pwede niya isuot sa left or right na kamay at ang mga ito ay tapos ko nang mabasbasan, tapos ko nang madasalan at ready na ito magamit. So isusuot na lang niya ito palagi, dadalhin niya kahit saan siya magpunta. Magagamit niya ito uh, pamproteksyon sa lahat ng klaseng masamang tangka ng masamang tao, espiritu o demonyo. So sa dulo nitong mga video ay nilagay ko kung ano yung mga uh, nilalagay ko dito sa loob ng singsing at uh, yung mga uh, mga iba pang kagaya nitong bracelet, no? At uh, itong kay sir ay dahil naka-promo ako nung nag-order siya, ay meron siyang freebies na bracelet na San Benito. At uh, ito naman kwintas at merong mga uh, banal na formula na nakasulat sa papel. Uh, ilalagay niya sa wallet or ipapalaminate, gagawin niyang uh, pang-protection or kwintas. So ito, so nilag yung singsing niya nilagyan ko ng mga uh, orasyon at mga maliliit na mga uh, mutya, mga bato, kahoy, dahon, mga bunga, ugat. So yan yung mga maliliit na nilalagay ko, mga crystals. Uh, mga ito ay simpleng pamproteksyon lang pero malaking tulong na rin ito sa kanya para hindi basta-basta namamatay o napi, napipinsala sa mga masamang tangka. So ito, yung mga orasyon ay pinatungan ko ng mga maliliit na mga mutya.
Na mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba. Pag nakatingin sa iyong mata, ang mundo ay kalma. Ngayong andyan ka na, di magmamadali. Ikaw lang ang katabi hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong, dahil ikaw ang katiyakan ko. Hindi, hindi na ako bibitaw. Ngayong ito na sa'yo. Kung meron mang kulay ang aking magsisilbing tanglaw.
Uh, after ko siya ma-sandpaperan, ay ito na yung resulta niya. Nilagyan ko siya ng mga virgin coconut oil para kuminis. So, ayan. So, ito pwede lang ito mabasa ng tubig kapag naliligo, maging tubig dagat man. Hindi ito nagra-rust dahil ito ay stainless steel na singsing at makapal ito kaya magagamit sa pangmatagalang panahon. So, simpleng singsing na uh, stainless steel. Pwede ito sa babae, pwede din sa lalaki, pero ang gagamit nito ay si sir na ay lalaki at yung kanyang uh, sukat sa kanyang daliri ay size ten. So kung saan man ito magkasya sa daliri mo, pwede mo itong isuot, maging left man o right. So yan, magagamit pa ito sa mataga, pangmatagalang panahon. So uh, ito yung uh, kay sir na bracelet niya. Yan, San Benito na bracelet. At ito rin, pwede lang mabasa ng tubig kapag naliligo, or pwede lang din tanggalin niya kapag maliligo siya. Siya na ang bahala. At matibay na bracelet na ito, pag-iingatan, uh, magagamit pa yan sa pangmatagalang panahon. At ito ay mga adjustable na bracelet, pwede niyang uh, pwede halos magkasya sa lahat ng sukat ng wrist ng isang adult na tao.
Ang bracelet na ito ay proteksyon sa lahat ng klaseng bad spirits at proteksyon sa lahat ng klaseng witchcraft, mga masamang tangka ng mga masamang espiritu, para hindi mapipinsala ng mga espiritu na, na may masamang tangka. So yan, simpleng bracelet lang din na San Benito na bracelet. O, pwede na ako makapagawa nito ng bracelet na pambata na ganito yung ganitong uri. Pwede rin iso, pwede lang ito isuot na sa left or right na uh, kamay na nais mong suotan ng bracelet. So ganyan yung itsura. Nilagay ko sa zip bag at uh, para mailagay ko siya sa box na ganito. Tapos pinatungan ko ng bubble wrap, binalot ng tape para yan sa pag-deliver ay uh, magiging safe siya. So pinadeliver ko ito sa J N T Express. Yan. Uh, binalot na ni ma'am. So dalawa ito pinagsabay ko sa pag-deliver noong uh, nagdaang araw. Ang delivery naman itong J N T Express ay standard nila mula sa araw ng pagka-deliver, magantay lang ng one to seven days or more, makakaabot na ito sa inyong lugar. one to seven days. Uh, i-deliver lang ito mismo sa